Morning sa inyong lahat, mga ka-idols. Mag-breakfast tayo ng palabok saka kape. Ito yung breakfast ko ngayon, mga idol. Nagbe-breakfast ako ngayon kay nakakagutom. Bago tayo magtrabaho, breakfast muna kay medyo matagal-tagal ang labanan. Bumili lang ako ng palabok kasi mayroon nagtitinda yung aming kapitbahay dito. Bumili ako ng ano, nagtitinda siya ng mga pang-almusal. May mga lugaw rin, may pansit, may lugaw. So nagustuhan ko naman itong palabok, kaya palabok lang muna binili ko. Medyo maalat lang yung timpla. Sana umaraw naman ngayon. Gusto mo pangke? Si Pangke, guys, nakatingin sa akin habang kumakain. <laughs> Tikman ko nga si Pangke ng isang palabok kung gusto niya. Gusto mo? Naku, gusto niya. Kumakain siya ng palabok. <laughs> Masarap naman yung timpla. Ang ano nila, medyo maalat lang. Masarap sana kaya lang maalat. Medyo maalat. Mamaya, titirahan kita, Pangke. <laughs> Nangihingi siya. Mamaya ha. Titirahan kita ng ano.
Pagising natin ng umaga, mga guys, talagang malaki tayong pasasalamat sa Panginoon na nagising pa tayo, ano. Kasi kung hindi rin sa Kanya, hindi tayo magigising sa himbing ng pagkatulog natin. So, nakapag-relax ako ngayon kasi hindi pumasok sa trabaho yung mga anak ko ngayon. Hindi ako napuyat. Hindi ako nagluto ng maaga. Kaya nakatulog din ako ng maayos-ayos. Mamaya-maya naman, guys, eh, maghanap buhay naman tayo. Pagkatapos ng, ano, hindi ako nag-live ngayon ng alas 5, talaga natulog muna ako kasi masyado na pagod yung katawan ko. Mamaya bibigyan kita mamaya, ha? Diyan lang ikaw. Ako muna kakain bago ka. <laughs> Mamaya namang hingi si Pangki. Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye.